Hello, hello mga mi! Good morning, good morning sa inyong lahat!
So eto na nga mga mi, problema nga namin ang tambak na labahin.
Dahil
Dahil nga sobrang busy ang mami niyo, hindi na maharap maglaba.
wait lang ha, para ang taas naman ng boses ko. <laughs> Saglit lang, saglit lang.
So eto na nga mga mi, ayan binabaan ko na ha.
<laughs>
Grabe, tambak kami sa labahin dahil isang linggo yata kaming hindi naglaba. Dahil nga sa sobrang busy sa mga gawaing bahay, ibang gawaing bahay, hindi yung paglalabahan, yung paglilinis, yung mga ganyan.
Ba?
Tapos meron din naman tayo yung mga sideline-sideline. Syempre, nakatutok tayo doon. Nakakalimutan na natin tignan yung mga labahin natin. Kaya ayan na nga, sobrang tambak na yung mga labahin. At yun na nga, yun na nga, yun na nga, yung surprise ha, yung nakita kong surprise talaga.
Nasabi kong surprise kasi ang linggo, linggo kasi yung time na yan he. Yung linggo na yan ay nasurprise ako dahil nga sa isang linggo, rest day ni Mister ay Sunday lang. Pero nakita ko siya na naglalaba. Siguro hindi ko alam kung anong oras siya nagising ng mga time na yan eh. Siguro mga 6 or 7 kasi medyo patapos na rin siya eh. Ang dami niya nang nalabhan, dami na rin niyang nasampay. Pero ako eh tulo laway pa yung mga time na yan. Ay hindi pala nung mga time na yan. Yung mga time na naglalaba na siya kasi siguro mga 9 a.m. na yan dahil nga sobrang pagod tapos sobrang puyat sa mga ginagawa nating mga sideline, syempre.
Hindi ko masabi kung nakokonsensya ba siya o kaya naman talagang sinipag siya kasi nakikita niya siguro na sobrang napapagod din ako sa mga trabaho ko, hindi lang dito sa bahay kundi sa mga sideline ko na nakikita niya na napupuyat ako.
Tapos
Talaga napagsasabay natin yung pagiging mommy sa bahay tsaka yung pagtatrabaho, work from home kumbaga.
mami
Napaka-bless natin dahil meron tayong mister na ganyan na syempre hindi ko rin alam kung yung mga ibang tao dyan o ibang mga misis dyan ay pinalad sila sa kanilang mga mister. Basta ang masasabi ko na lang ay I feel blessed. Kasi nga syempre nagkaroon ako ng mister na ganyan. Hindi naman siya perpektong mister pero masasabi ko na good provider siya, mabait siya, tapos mapasensya. Sobrang haba ng pasensya niya pero kapag nagalit, wow, grabe, magtago ka na.
Napansin nyo ba na kapag yung mga taong tahimik, eh, yun pala talaga yung nakakatakot kapag nagalit.
<laughs>
Grabe, di ba?
Kaya sa mga mister dyan ha, tip lang ha, mas maganda yung mabunganga yung mga asawa nyo kaysa yung mga tatahi-tahimik lang dahil kapag nagalit yung mga yan, grabe, sobrang dragon, dragon talaga, as in talagang aapoy yung kanilang mga bunganga.
O, diba?
<laughs> Feel na feel ko yung mga sinasabi ko, di ba? Kasi, syempre, ako rin ay misis. Nakikita ko talaga na yung mga tao, kahit mag-observe kayo, hindi lang sa mister nyo, sa asawa nyo, sa mga kapatid nyo, mag-observe kayo sa mga tao na natatahi-tahimik, di ba?
Mag
Sobra, kapag nagalit yung mga yan, grabe, matatakot ka talaga kasi iba-iba sila kung magalit.
P.
So, ayun na nga, ang layo na nang napuntahan natin, di ba? Ang sinasabi ko sa inyo, yung mister ko, napunta tayo sa ibang tao.
Well, anyway, yun na nga yung na ang tao ay hindi pare-parehas ng pag-uugali.
Katotohanan Ay siya, balik tayo kay mister kasi si mister yung pinag-uusapan natin dito, hindi yung ibang tao, di ba?
So ayun na nga, uulitin ko sa una o pinakaunang-una, nagising ako ng mga bandang 5 tapos nakita ko si mister sa bintana, ayan na nga, nagbabanlaw na siya. Siguro mga 3 hours or 2 hours na rin siyang naglalaba nung mga time na yan.
Ayun
Nga, hindi ko nga in-expect na maglalaba siya kasi ang usapan namin is maglalaba kaming dalawa. Pero dahil nga siguro ay late akong nagising ay nauna na siya.
Pero
Siyempre nakaka-touch, di ba? Makikita mo yung mister mo na naglalaba tapos ikaw eh high na high yung tulo laway mo sa kama.
basta
Masasabi ko na blessed ako sa asawa ko dahil kahit sa pagpe-prepare ng mga pagkain, siya yung maaasahan mo sa gabi. Imbis na ako yung gumagawa ng mga ganyan, yung pagpe-prepare ng mga pagkain ng mga bata o pagkain nyo bilang pamilya, siya lahat ang gumagawa niyan.
pag
Siyempre, iba pa rin yung ano, iba pa rin sana kung ikaw na misis ang gumagawa niyan.
iba
Kasi nga, yun nga, ang hirap namang hatiin yung time kasi nga meron din akong work from home.
yun yung
Trabaho ko kasi kailangan tutukan yung oras mo.
malaking
Malaking bagay din kasi yung work from home. Nakakatulong siya sa amin sa pang-araw-araw tsaka siyempre yung monthly po kasi namin ay kulang talaga sa 5 members of the family. So bilang nanay, kailangan talaga nating sumideline.
so
Hindi naman pwedeng umaasa lang tayo sa mga mister natin, di ba?
hindi ibang
Ibang-iba pa rin na ikaw na misis, meron kang sariling income.
para
Kapag may mga gusto kang bilhin para sa sarili mo o para sa mga anak mo o para sa mister mo, hindi ka nahihingi sa asawa mo, di ba?
yun yung
Yung real talk lang. Huwag tayong aasa sa ibibigay lang ng mga mister natin kung may pagkakataon naman tayong kumita, mga misis.
hindi
Hindi lahat nabibigyan ng pagkakataon, ng mga ganitong pagkakataon.
ng
Kaya kapag binigyan ka ng ganitong pagkakataon, puro pagkakataon nga yung sinasabi ko, ay i-grab mo na siya, ha? I-grab mo na.
well
Anyway, nako, wag na nating isipin yung ibang tao. Isipin na lang natin yung mga sarili natin o yung sarili nating pamilya o yung mga sarili nating buhay. Siyempre, ang sinasabi ko lang, kung may pagkakataon ka, ikaw na nanonood, ay nako, magtrabaho ka o maghanap ka ng mga sideline na pwede mong pagkakitaan na makakatulong sa inyo ni mister at syempre sa pamilya nyo.
hi ang
Ang kinagandahan lang dito sa sideline na sinasabi ko sa inyo is nag-e-enjoy ka at nagkakaroon ka ng Mga kaibigan na hindi kahit hindi kayo nagkikita, nagkakaroon ka ng mga bagong kaibigan.
Grabe ha, parang wala akong konsensya sa mga araw, sa mga oras na yan dahil hinahayaan ko si mister na siya ang maglaba. Pero syempre, pahinga-pahinga din kapag may time at siya naman ang nag-ano eh, di siya naman ang nag-insist na maglabang mag-isa eh. Ang usapan namin is kaming dalawa, o tingnan nyo. Ang ganda-ganda ng ngiti ko, o, di ba? Nakukonsensya man ako sa mga oras na yan is tuwang-tuwa naman ako talaga. <laughs> Tuwang-tuwa ako dahil nakikita ko si mister na sobrang, sobrang sipag niya sa mga araw na yan. Hindi ko talaga in-expect.
Nag-effort talaga siya na maging
prinsesa. O kaya hindi naman pala talaga prinsesa. Ako ay isang reyna, reyna ng tahanan.
<laughs> Eh grabe naman yan ha. Grabe yung konsensya mo, misis.
Bihira na yung mga mister na naglalaba. Yun ang katotohanan.
Kaya
kapag nagkaroon kayo ng mga mister na naglalaba o pinaglalaba kayo, ay naku, very blessed kayo niyan.
Ipagpasalamat nyo talaga sa Panginoon na binigyan kayo o pinagkalooban kayo ng mister na marunong maglaba, marunong sa mga gawaing bahay kasi si mister ay laking mahirap. Kaya alam niya yung mga trabaho ng mga mahihirap. Ang buhay nila mister noon, nung bata pa siya, grabe. Hindi ko talaga maisip na ganun yung pinagdaanan nila. Yung may tumutulo pa na mga, kapag umuulan, may tumutulo sa bubong, ganyan. Tapos, ayan ako, no. Ang kapal ng mukha ko talaga. Nakikita ko talagang sobrang kapal ng mukha ko. Pero tuwang-tuwa talaga ako. <laughs> Dahil nga, sobrang, sobrang nakaka-overwhelm nung nakita ko si mister na ganyan. Siguro mababaw lang siya o talagang ano, basta nakaka-touch. Na-touch talaga ako sa ginawa ni mister.
Alam niyo ba mga mi, syempre hindi pa, di ba? <laughs>
Yung nung naging mag-asawa kami ni mister, hindi talaga ako marunong maglaba. Hindi naman kami mayaman, pero hindi ako marunong yung proper way ng paglalaba. Pero siya yung nagturo sa akin. Grabe.
Nakakahiya, no? Pero yun ang totoo.
Hindi naman nakakahiya siguro yung pagsasabi ng totoo. Pero ang importante doon ay natuto ka sa mga pagkakamali mo sa buhay. Malapit na yata siyang matapos ng mga time na yan. Kaya mamaya-maya ay puputulin ko na tong pagbibideo ko. Okay?
O siya, hanggang dito na lamang siguro dahil lalabas na ako sa mga time na yan dahil nga sobrang nakokonsensya na ako. So, ayun na nga. Hanggang sa muli, paalam!